Gamay ra man ilang kuha. Nipalit na lang ko og isda.
Ang galing!
Sa nagdali-dali na diay ko diha kay basin mabiyaan ko sa bangka. Nimata na sad ko og sayo kay moadto man ko og San Pedro. Saad man jud ko pag Sabado nga mangayo ko ni John Steele og sampurado. Bitaw, naa diay ko kilid dire sa ilang amaw kay mangayo ko og gilang nga sapyaw. Pero kay gamay ra man ilang kuha. Nipalit na lang ko og isda.
Ang galing!
Sakto pod moadto na ko sa Talibon. Ako na lang ni isud-an sa hapon. Nagdali-dali na diay ko diha kay basin mabiyaan ko sa bangka. Pero pag abot nako diri, wala pa diay si Tami. Mga pasahero pa man ni ang nisakay. Wala pa sad si Ibay. Wala abtig minuto. Nibita dayon sa pundo. Biyahe sa mi ha. Ayo lang.
'Cause this angel has flown away from me, leaving me in drunken misery.
Sa pila ka minutong binahi, naabot na jud mi diri. Naa na meron sa pantalan. Nya nakit-an day nako ang bangka sa bilang-bilangan. Ug naa po'y hingutanan. Nya siyempre di sa napalupig ang gindakpan. Nya ang akong gisakyan, bangka sa Kalituban. Kay apiki man ta sa kwarta, maglakaw na sad ta. 300 ra man jud ako ang simana. Bisag unsaon ako kwenta, pas mo jud resulta. Sundugon na lang nato ang mga kaagi sa ato ang mga ginikanan kana manglakaw sila gikan sa pantalan padung sa bordinganan. Maayo na lang na puhon ato ang mga anak na pod atong ingnon nga kami sa una nak, lako na jud na namo. Bisag daghan kay mig mga dala para lang makasave sa kwarta. Kay og mag-tricycle tricycle ka, buslot jud na imong bulsa. Pahuway sa tagamay, kay sakit na ko ang lagay. Di ra gud ta magdali. Maabot ra bitaw sa atong gipadulngan. Basta di lang ta pugngan. Saba sa kadiha.
Talo.
Sa sige na akong bagutbot, hapit na jud ko maabot. Mao diay na amo ang boarding house. Nice kayo diha. Kay dili kayo saba. Naa man jud ay boarding nga yagaw. Samot na kanang daghan og mga upaw. Niabot dayon ko ug nakit-an day ni nako ning mga gwapo. Gilimpyuhan day nila ang isda kay mangaon man mi unya para sa hapon raman unta to. Nya nagsuko-suko man si Artemio. I mean si Roms Arisgado, <laughs> AKA Artemio. Mga upaw, pagdali mo gluto kay gigutom na me. Sige ra mo katawa diha pagdali mo. Hala, pagsayo-sayo jud diha. Pasagdi na lang nimong gimantika.
Sorry na gud, magdali lang lagi mi.
Da, human ka lagi.
Kwentuhan ng kabulastugan, hindi malilimutan ang asaran na merong pikunan, lalo na rin nung unang niligawan, unang kabiguan, at yan nagseseryoso ang